Hi! Magtanom ako sang bulak nga ginpangayo ko sa kanday mama. Ari, sa tintay. Itanom ko na, daw mapatay na sa, oh. Tapos, nangayo man ako sang cactus. Cactus tawag dito, diba? Dito ko ilalagay. Kanina ko ni, ano, ginbutang diri sa masitera para pag, ano, tanom ko na lang. Diba? Yung kulang ang akon masitera, so ang iban, ambot diin ko na itanom. Ay. Okay. Gapanunok. Gapangtunok. O, di ba? Cactus. Dugang naman sa bulak, ah. Ari ang akon nga duta. Compost ko, compost. Na, compost. Nasa balde. Dugangan ta para nami siya nga tawag. Masakit matunok ya cactus ni mother. Nami ni sa mga udsaran kay para hindi maano sang kanding, eh. Nami tana iban, ibutang ko man sa duta. Okay. Ay, ari pa di. Ari. Pero sa duta ko na lang siguro ibutang. No, sa duta ko na lang siguro ibutang. Baw basa kilikili ko. Kapoy gid, nagpangilhig ako sa udsaran namon kay damo gid ramo. Ay, nakita ko man ni sa iyang kilid balay, nangayo gid ko ya kay Inday Mama. Nakita ko ni sa ila kilid balay. Oh, di ba? Additional bulak naman. Lain naman siya nga ano. Way ni siya gapumulak, crottons ni sa crottons. Diba? Ganda. Ayan. Pwede man, ano, stop kita na.